Kumusta kayong lahat? Magandang umaga! Nandito na naman tayo upang pag-aralan ang asignaturang Math para sa ikatlong linggo. Ang aralin ay pagtatantya at pagsukat ng mga bagay gamit ang angkop na panukat at ang unit ng haba sa metro at sentimetro. Sa nakaraang aralin ay natutuhan mo na ang paghahambing ng unit na panukat sa metro o sentimetro, bigat sa gramo o kilogramo, at ang capacity sa mililitro o litro. Sa araling ito, matututuhan mo ang pagtatantya, pagtukoy at pagsukat ng mga bagay gamit ang angkop na panukat at ang unit ng haba gaya ng metro at sentimetro. Bago tayo dumako sa ating aralin ay balik-aralan muna natin ang nakaraang aralin. Gamit ang mga unit na panukat, paghambingin ang mga sukat sa bawat bilang. Guhitan ang mas malaking quantity, ang mas marami, mas mahaba, mas mabigat, at iba pa sa sumusunod na bilang. Gawin ito sa iyong kwaderno. Unang bilang, mas mahaba ang siyamnapung sentimetrong haba ng sandok kaysa sa limampu't apat na sentimetrong haba ng kutsara. Mas mabigat naman ang dalawang kilo ng bigas kaysa sa isang kilo na asin. Mas marami naman ang dalawang libong mililitro na tubig kaysa sa isang libong mililitro na juice. Narito naman ang mga sagot para sa pangalawang bilang. At para naman sa pangatlong bilang. Ngayon ay dumako na tayo sa ating aralin. Tingnan ang mga sumusunod na mga halimbawa. Suriin mo kung paano ipinakita ang pagtatantya, pagtukoy at pagsukat ng mga bagay gamit ang angkop na panukat. Masdan ang larawan.
Makikita sa ilustrasyong nasa itaas na ang habang isang daang sentimetro o C M ay katumbas ng isang metro o M. Ang sentimetro ay ang unit na ginagamit upang masukat ang haba ng maliit at maiksing bagay, tulad ng mga sumusunod na mga bagay: aklat, bag, at lapis. Ang metro naman ay ang unit na ginagamit upang masukat ang haba ng malalaki o mahahabang bagay. Narito naman ang mga halimbawa: kama, cabinet, at mga building tulad ng paaralan. Ang sentimetro o C M at metro, M, ay ang mga unit of length na dapat gamitin upang matukoy ang sukat o haba ng isang bagay. Narito ang mga kagamitan na ginagamit sa panukat: ang ruler at ang mga tape measures. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga halimbawa na maaaring gamitin sa panukat. Tingnan ang mga larawan sa ibaba. Tukuyin kung anong unit ng length ang dapat gamitin sa pagsukat ng haba o sukat ng mga ito. Isang pack ng juice sa larawan A, puno sa larawan B, building sa larawan C, pantasa sa larawan D, at mga krayola sa larawan E. Kung susuriin mo ang bawat larawang nasa itaas, makikita na ang larawan A, larawan D, at larawan E ay mga larawang may maiksing sukat o maliliit na bagay. Ang angkop na unit of length na panukat sa mga larawang nabanggit ay ang sentimetro o C M. Samantala ang larawan B at ang larawan C ay mga larawan ng matataas na bagay, kung kaya ang angkop na unit of length na panukat sa mga ito ay ang metro o M.
Tingnan ang susunod na larawan. Gamit ang sentimetro o C M at metro o M, sukatin ang tantyang sukat nito. Ito ay isang lapis at ang lapis ay isang maiksing bagay. Kaya naman ang ating gagamiting panukat ay sentimetro o C M. Gamit ang ruler, maaari mong masukat ang haba o kapal ng maliit o maiksing bagay. Ang lapis ay tinatantyang may habang labing siyam na sentimetro. Ngayon ay dumako na tayo sa mga pagsasanay.
Ako ay nagagalak at natapos mong panoorin ang ating aralin ngayong araw na ito. Isang bagong kaalaman na naman ang iyong natutunan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli mga bata, paalam!